Halos hindi masikmura ng ilang palay farmers sa ilang bahagi ng Cotabato Province at maging sa mga katabing mga rehiyon ang presyo ng palay sa mga farm gate na nasa twelve to fourteen pesos na lamang, na sobrang layo noon na umabot pa ng twenty pesos hanggang twenty-six pesos ang kada kilo. Bilang tugon ay gumawa ng inisyatiba si Kidapawan Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista na bigyan ng mas mahal na buying price ang mga palay farmers, partikular ang mga accredited ng Palay Buyback Program ng lokal na pamahalaan. Direktang bibilhin ng L G U ang mga palay ng mga magsasaka sa presyong nineteen pesos ang kada kilo. Habang mula sa sakahan, kukunin ito ng mga tauhan ng City Agriculture Office at dadalhin sa L G U-operated Rice Processing Center sa Barangay San Isidro ng walang bayad. Layunin ng hakbang na maibsan ang hirap na dinaranas ng mga rice farmers dahil sa mahal na gastusin sa inputs, labor at minsan ay nakakaranas pa ng kalamidad ang kanilang sakahan. Ang kinaganda ng Luntian Rice Program ng lokal na pamahalaan ay may kakayahan silang magproseso ng mga nabiling palay at pwede nila itong ibenta ng twenty-five pesos ang kada kilo na halos kalahati ang presyo ng nasa retail stores na umaabot ng forty pesos hanggang fifty pesos. Hitting two birds with one stone kung makukonsidera ang hakbang na maliban sa mga rice farmers ay makikinabang din ang mga consumers. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.